Hi mga kabesh! Kumusta na po kayo? Andito na po ako sa duty ko. Waiting na lang po 11 o'clock kasi maaga po akong dumating. 10 o'clock nandito na po ako. So, kumusta na po kayo? Ayan. Ang saya-saya ko naman dahil may nakasakay po ako at nagkwentuhan kami tungkol sa buhay-buhay namin. Estudyante daw siya ng tatay ko nung elementary at ang ganda-ganda ng mga memories na kinikwento niya sa tatay ko. So, nakakatuwa po, no, pagka ang tao ay may mga naitanim na magaganda at namatay ng may karangalan. Alam niyo po, yun na lang ang maiiwan natin sa bawat taong mabubuhay pag tayo po ay namatay. Yung ang sasabihin nila kung ano tayo nung nabubuhay. Kaya ingatan po natin ang ating mga pagkatao kasi ang karangalan po at dignidad, sila po ang magsasabi nun sa atin, hindi po tayo. May mga pagkakamali po tayo, pero ang importante po, yung bang binabago mo yung buhay mo habang ikaw ay nabubuhay. So, kung may mga mali, dapat meron tayong natututunan na lesson yon. So, ako po ay nagpapasalamat today kasi ka-duty ko po si Ma'am Ai, si Ma'am Ivy Ferrer, si Ma'am Jelda Kabagi, si Kim, si Queenie, at si Ma'am Ping, si Ma'am Paz. Ayan. Sila po yung mga kasama ko today. So, maraming maraming salamat sa Panginoon na ako po ay nakapasok na at okay naman po at ligtas. Siyempre po, bago ka pumunta sa trabaho, inayos mo muna yung bahay para pagdating mo later, eh, maayos na rin at nakaluto ka na rin para may kakainin ka na rin pag-uwi. So, ang baon ko po ngayon is adobong sitaw at ukoy. Ayan. Na pagsasalu-saluhan po natin. So, stay safe and feel happy, mga kabesh.
Hi, Kuya Otik! Ayan, magpapahatid po ako sa SDN kasi meron po akong titingnan na pasyente doon. From here. Hi, Kuya Otik! Ayan, sasakay po ako sa NWOW. Papahatid ako kay Kuya Otik. Hi, Kuya Otik!
Yes, ma'am.
Kumusta ka na?
Eto, nag-enjoy ako katabi kita, ma'am.
O, di ba kagawad ka?
Opo, kagawad ako.
Ilang taon ka na kagawad?
First term pa lang, ma'am.
So,
may sa susunod, pangalawa na.
Pangalawang term mo na. So, first Time kagawad.
Yes, ma'am. Opo.
Pero, ikaw ang chief chief guard dito sa provincial.
Dito sa Yes, ma'am.
Okay. Bakit napili mo magtrabaho dito sa provincial hospital?
Kaya kasi, ma'am, para makatulong ako sa mga taong humingi ng ano, yung mga nangangailangan dito sa hospital na natutulungan ko.
Si Kuya Otik po ay isang chief guard namin. Siya yung head ng mga gwardiya dito. So, ang trabaho niya umiikot. So, pagka meron kang pupuntahan at napakainit po ng panahon, nagpapahatid ka sa kanya. So, ihahatid ka naman niya. Kuya Otik, kumusta ka na?
Ay, ito po, at kahit na mahirap, Basta katabi ko si ma'am na masaya na ako.
<laughs> O, di ba? Nakaka-inspire tayo, no? Kabesh Vlog. Arlene Kabesh Vlog. So, bakit hindi ka sumusuko, Kuya Otek?
Ma'am?
Tingin ka dito. Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Eh, talaga ma'am, ito ang binigay ng Panginoon sa akin, ma'am. Huwag ka susuko. Puro ipaglaban mo ang trabaho.
Okay, o di ba? Okay, Otek, hatid mo na ako sa SDN.
Oh. Ikot na tayo.
Oh, ikot na tayo. Thank you so much. Naman, hindi siya nagsasawa naghatid.
Okay.
Thank you dahil hindi tayo susuko sa buhay.
Marami. Opo, lahat. Hanggat kaya.
Hanggat kaya, hindi tayo susuko. No?
Opo.
Thank you, Kuya Otek.
Okay, thank you, thank you.
Ayan. Magkano to? Ano nang nagtitinda ng ice cream? 6? 6 years. Oh. Kumusta ang pagtitinda mo? Kumikita ka naman?
Oo, makapasok pa rin po.
Ba't hindi ka sumusuko sa buhay? Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Sa gate, Para po matustusan ko yung pangangailangan.
Lakasan mo. Mga anak mo. Okay, o diba? Ang sarap ng ice cream niya. Thank you. Snack break. Kain po tayong ice cream. Sarap. Diba? Mura na, masarap pa. Po si Kuya Jaja. Hi, Kuya Jaja. Habang naglalakad ako kasi pag mong map ng map. O, diba? Kumusta ka na, Kuya Jaja?
Okay lang po, ma'am.
Ilang taon ka na dito sa provincial?
Magdadalawang taon pa po.
Magdadalawang taon ka na, job order ka.
Opo.
Taga saan ka?
Taga Maliwalo po, ma'am.
O, di ba? Dito po siya sa daanan. Ayan, dito po siya nagmamap. Ang sipag-sipag po niya, map ng map. O, di ba? Kaya sabi ko habang naglalakad ako, wow, ang sipag talaga. Bakit hindi ka sumusuko sa buhay, Kuya Jaja?
Siyempre po, ma'am, para may naghahanap buhay, para may ano, pang ano sa araw-araw, ma'am. Saka pambayad po sa bills at bahay ko po.
Okay, o di ba? Hindi ka susuko kasi masipag ka. Okay. Hindi tayo susuko, ano, Kuya Jaja? Ayan po, uwi na ako gabing-gabi na. <laughs> Kaaga mong pumasok pero gabi ka na uuwi. Buhay kabesh nurse. Okay. Bye mga kabesh. Ingat po sa pag-uwi.